O, so mga idol, good afternoon. So tanghali na tayo. So magluto tayo nitong ulam na naman. So medyo natagalan ako. So pinalambot ko muna yung ating pork. Kaya kahaon ko lang. So ito, mag-ano na naman tayo, magluto na naman tayo ng ulam natin mga idol. Itong ano, pork. Na ito na po, nakahanda na yung ano niya, yung mga rekado. So ito, gigisahin na natin ngayon mga idol. Gagawin natin yung ulam ngayong tanghali, no? So ito na mga idol, gagawin na natin. So medyo gutom na tayo. Ayan, so ready na natin. Isakay na natin kawali dito sa ating salangan mga idol. Ayan. So isalang na natin dito. Ayan, ready natin. Ayan. So papuyan na natin mga idol. So mahirap tong ano kasi, ayaw mag-start kasi itong ano natin. So medyo nasira yung wire condenser niya. Ayun. Ayun mga idol, may apoy na tayo. So ito, magluto na naman tayo ng ulam natin. So ito na nga mga idol, medyo pinainit muna natin yung kawali natin. So ito na nga, magluto naman tayo ng ulam natin para sa ulam natin. Ito mga idol, wala pang timpla yan, pinalambot ko lang muna yung ating pork para pag gigisahin na natin, yung lulutuin na natin. So medyo malambot na siya, konting ano na lang, no? Konting luto na lang yan mga idol. So ito na nga mga rekado niya. Yan. Ayan mga idol. Yan. So ito na yung pork na malambot na yung mga idol. So pinalambot ko na yan, siguro mga mag-isang oras na yata yan bago ko pinalambot. So lambot-lambot na yung mga idol. Oh. Napakasarap na yan mga idol. So ayan na, medyo mainit na yung kawali natin. So ayan na mga idol, mag-umpisa na tayo magluto mga idol. Ayan. Maglagay muna tayo ng mantika natin. Ayan. So medyo mainit na yung kawali natin. Ayan, maglagay tayo ng konting mantika. Ayan. Alright. So, ayan. So hintayin natin na uminit yung mantika natin. Saka natin ano mga idol. Saka natin gigisahin na natin yan. So ito mga idol, bagong content natin ito mga idol. Ito, pinalambot ko muna yung ano natin, pork. Ito na mga idol, sobrang lambot na yan, oh. Oh, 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 lambot na lambot na yan mga idol. So ito, adubuhin na lang natin konti. Gigisahin na lang natin para ready to fight na mga idol. Para lumasa na siya mga idol. Ayan. So medyo mainit na yung kawali natin mga idol. Ito, maglagay na tayo nitong bawang. Gigisahin na natin. Ayan. Ayan mga idol. So mainit na. So ilagay na rin natin itong ating sibuyas. Saka itong sili, itong ano natin, yung paminta natin, ilagay na rin natin para mabango na. Ayan, ilagay natin. Saka itong siling green natin mga idol, lagay na rin natin. Ayan. So, bago natin ano yung mga idol, ilulunod natin yung karne nito. So, medyo malambot na yung karne natin. Konting luto na lang yan mga idol. Ayan. So, ano pa mga idol, ilalagay na nga natin to. Kasi medyo sunog na yung bawang natin. Ayan. Ayan mga idol, konting luto na lang yan mga idol. So, malambot na yung karne natin. Ayan.
So maglagay tayo ng konting suka. Yan. So ang sunod natin mga idol, itong tuyo. Lagay tayo. Ayos na idol. So ito, lagyan natin ng konting pampasarap na Ajinomoto na kung kailangan talaga ng pampasarap. Lagyan natin mga idol. Ayan. Para yummy-yummy yung luto natin. Konting tuyo lang yan mga idol. Yun ang tawag na ano natin, patuyuin natin konti. Parang humba style. <laughs> So ito mga idol. Diba? Ganda na sa tingnan mga idol. Kumulay na yung ano natin, yung ating ulam. Oh, sarap. Yummy yummy na yung mga idol. So, ayan. Diba? Napakasarap na yung mga idol. So ayan mga idol, lambot na yung karne natin. Napakalambot na yung mga idol. Napakasarap na yan, no? Ayan. Ayan. Okay. Ayan. Tikman natin mga idol. So, tikman natin konti yung ating timpla kung ayos na ba mga idol. Ayan, okay na pala mga idol eh. Okay na yung timpla mga idol. Yummy na, sarap na. So yan sinabi ko sa inyo idol, konting luto lang yan. Luto na yan mga idol. Yan. Diba? Hindi na natin lagyan ng asin mga idol. So yung tuyo na lang pinakatimpla natin. Kung lalagyan natin, napakaalat na yan. Mga idol, lagay tayo ng konting tubig. Para talaga yung ating adobo. So eto na mga idol, yung luto natin. So medyo madilim-dilim dito idol. So ito, naulan dito. So maganda naman na idol na umulan na dito. So nung unang araw napakainit. So ngayon ang ganda-ganda mga idol, medyo makulimlim yung ano natin, kalangitan, no? Medyo hindi tayo mainit. So medyo may malamig-lamig tayo mga idol. Nung una, nung nakaraan mga idol, napakainit mga idol. Pati pag content mo mga idol, mainit din ang utak mo dahil sobrang init mga idol. Di ba? So mga ganito mga idol, maganda mag-content ngayon dahil malamig, di ba? Ayan.
Yung ulam natin ngayong umaga. So ayan, pinakita ko na sa inyo yun. Malambot na kanina yun. Eh, konting luto na lang yan mga idol. Ayan. So medyo nagugutom na nga tayo. So ito. Luto na ito mga idol. Ayos na yung timpla nito. Malasa na ito mga idol. Yummy yummy na to. Ayan. Napakasarap mga idol. Oh, diba? So malambot to mga idol. Pati taba nito mga idol, kain natin to. Ito sobrang lambot nito. Ayan. So ano pa mga idol, patayin na natin yung apoy nito. So luto na nga. Ayan, luto na yung ating pork. So ating niluto ngayon yung adobong pork mga idol. So luto na. Ano pang gagawin natin mga idol? So kakain na tayo. So kanina pa ako nagugutom ng mga idol. So minamadali ko nga yun. So ang tagal pala palagain yung pork natin. So medyo sabi ko, palambutin na lang natin ng husto para konting gisa na lang yan siya mga idol. Malambot na. So ayan mga shout out muna tayo. Lahat ng ka-vlogger, shout out po sa inyo dyan. Mag-ingat po kayo palagi sa ating saan man tayo naroon. Mag-ingat po tayo mga idol. No? Lahat po ng ating mga kilala dyan, lahat ng ating mga OFW dyan, mag-shout out po sa inyo. Mag-ingat po kayo palagi. Araw-araw po tayo laging nagdadasal sa ating anong mga idol. Kailangan mag-ingat po tayo mga idol. Sa lahat ng kapwa natin mga Pilipino, lahat ng tao sa mundo, shout out sa inyong lahat dyan. Mag-ingat po kayo palagi. Hanggang dito lang ang video natin. Meron pa pala mga idol, nakalimutan natin. Susan Clapano, shout out po sa iyo, lalo na't nasa ibang bansa ka, mag-ingat ka po palagi dyan mga idol. Frederick Santiago, shout out sa iyo dyan, mag-ingat ka po palagi dyan. So, saan ka man naroon, mag-ingat ka po palagi. Sir De Los Santos Cuarog, mag-ingat ka po palagi dyan. Shout out po sa iyo dyan mga idol. Lahat po ng ating mga kababayan dyan, shout out po sa inyong lahat dyan. God bless po sa inyong lahat dyan. Hanggang dito lang ang video natin. Meron pa isa, Anthony Abbas, shout out sa dyan. Magandang tanghali po sa iyo dyan. So hanggang dito lang video natin mga idol. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo palagi. Bye-bye na po sa inyo. Idol, ang gagawin natin. So ito na nga. Nagsandok na tayo ng pagkain mga idol. So ito na yung ulam natin na adobong pork. Ito, kakainin na natin ito mga idol. O sa lahat po na hindi pa nanghalian dyan, mga hanghalian po tayo mga idol. So ito, naluto na yung niluto kong ulam. So kakain na tayo mga idol. Bago tayo mag-ano mga idol, ano muna tayo. Okay. So ito na mga idol. So kakain na tayo. Ito. Ha? Kain tayo. So binubuhat ko lang tong ano mga idol. So medyo hindi makita sa kamera natin yung ating pagkain, no? So magkakamay na lang tayo mga idol. So nakahugas na tayo. Oh.
Masarap mga idol. Pakainit. Hindi, no? Laurel. Ito, mga idol. Ito mga idol, taba, oh, lambot na, oh. Lambot. Pwede mga idol. Napakainit mga idol. Hindi guys. Bagong luto lang yan. Saka mainit yung kanin. Napakainit. Pag itong mataba, lambot na mga idol, oh. Kailangan natin inumin na ng soft drinks kasi taba ito palagi. Kailangan matutunaw kaagad.
So mga idol, hanggang dito lang video natin. Salamat po. Maraming salamat sa pagpanonood. Thank you. Bye-bye na.